Bigay sila ng pera, tanggapin ninyo, pera ninyo yan.
Uuwi kayong may dalang pera!
Nako, naloko na. Talagang nagkatotoo yung mga sinabi ni former President Duterte na umano'y ang mga members ng Quadcom na tatakbo bilang gobernador sa kaninyang probinsya ay magbibigay talaga ng pera at titriplihin pa nila kung sila ay bubutuhin ngayong incoming election. Samot-saring pambabatikos ng mga netizens sa kanya at mukhang tama nga talaga ang prediction ng dating Pangulong Duterte at sinabi niya mamimili talaga sila ng boto yung mga congressman ngayong incoming election. Kaya ang sabi nga ni Duterte ay tanggapin lang ninyo dahil pera naman ninyo yan. Panoorin natin.
Ang inyong pong lingkod, pera natin personal, ibibigay ko sa inyong lahat. Ako naging governor, si Vice Governor ang magiging Vice Governor Gem Amante. Triple ang ibibigay namin sa inyo!
Tingnan ninyo yung mga bahay noon ng mga congressman at tingnan ninyo ngayon kung ano kayaman sila, lalo na yung mga bahay nila sa Maynila. Wala kayong masabi sa akin. Ninipahat, wala ako. Ayaw ko sanang bumalik. Ayaw ko na. Matanda na ako. Putang ina, napapandol lang ako dyan. Magbigay sila ng pera, tanggapin ninyo. Pera ninyo yan. Pati yung sa bulsa nila, kinakain nila, at pinagbili ng bahay kung saan-saan. Pera ninyo.
Po, bakit po kami narito? Kasi gusto po namin na ako, bilang uh, tatakbo pong gobernador, humingi po ako ng suporta sa inyo. At ako naman, bilang gobernador, may dala akong uh, biyaya o magbibigay ako ng benepisyo sa inyo. Ha? Hindi kayo uuwing luhaan. Uuwi kayong may dalang pera. Aside doon sa bibigay po ni Congressman Dondon Naim, ang inyong pong lingkod, pera natin personal, ibibigay ko sa inyong lahat. Pero ang maganda rito, hindi pa po tayo gobernador, nabibigay na po kami ni Dondon, hindi pa po siya congressman. Lalo higit, pag siya na naging congressman, ako naging governor, si Vice Governor ang magiging Vice Governor Gem Amante, triple ang ibibigay namin sa inyo! Okay po ba yun?